Magandang hapon mga kabiyahero. Nandito kami guys sa San Jose, Occidental Mindoro.
Kaya.
So sobrang lawak po ang palayan.
Ang palayan, malapad.
Puro palayan na lang nakikita namin dito. Ang ganda po ang kanilang pag-ano ng palay dito dahil naka tatlong beses sila mag-aani sa isang taon. Dahil uh, masagana sila sa tubig.
Walang hindi na magamitin sa iyo.
Kasama namin si ano si Kuya Jonathan at yung grupo ng mga ahente doon sa unahan.
Kaya.
So napakaganda dito guys. Malamig ang klima at saka tanggal ang stress mo dito.
Limot ang maniningil ng utang.
Kahit malayo, at least hindi ka lugi. Sa lahat ng nagawa.
Kasi di-declare ko rin kasi ito kung anong mga laman nito.
Wala pa po ngayon ng ano, ang season.
Oo. Ayan, may manggahan pa pala. Gandang hapon po.
Oh, ito yung area guys na pinuntahan namin dito. Ano siya, palayan, tapos may dugtong na mahogany.
Mahogany. Puro mahogany.
Ang gaganda ng ito po
Ay,
Farm lot nga.
yung grupo.
kitang-kita kayo dito sa tuhan.
Ay, dalawang daan ng mangga.
Farm lot, dalawang daan.
Anong ano po yung kinalabaw, pinigo?
Indian Linggo. Pinigo ko. Dalawang daan eh, ano talaga, farm.
Dami.
Opo, opo.
Mm, farm talaga.
Farming talaga ng mga
Anong orchids yan? No? Ba't pulay-pula ang bulaklak? Ano? Yan. Orchids yan eh.
ay, nga, gubat. Orchid sa pulang gubat. Ay, pulang ano.
Malawak pala ito.
Huwag ka nang kumuha ng sampalok. Ang daming sampalok doon sa likod ng bahay doon sa Batangas. Huwag ka na kumuha, masim yan.
Panalo ka na dito sa ano na to.
Yan, kumakain ng sampalok.
Harap.
Masarap daw ang lasa ng sampalok. May, may asukal pala yan.
Harap.
Napakaganda ng lugar na ito. Malamig. Ito pala ay dating bahayan na giba-giba na. Saka ito rin guys ang dugtong. Ah, puro siya manggahan naman.
Oo, tsaka palay. Tsaka ito, ma'am, oh, tingnan nyo, oh, nagabulaklak na yung mangga.
Manggahan naman po siya. At saka namumulaklak na po.
Ay.
Ay, wala sinabi yung pinunta natin sa kabila.
Kikita si Maganda ito.
Wala sinabi.
Yan po yung bulaklak.
Kikita si buyer nyo dito, ma'am.
Me! Eh! Me! Eh! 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 <laughs> Ganda. Ang direksyon na ito guys ay pa Oriental Mindoro na po. So from there, malayo pa. Maabutin pa ng apat na oras. Hello! Hello? Hello? Tapang ng mukha. Ang tapang ng mukha mo. Wow! Wow! <laughs> Ano? <laughs> Sabi si Sir na ano, papaitan daw. Papaitan! <laughs> Hello? Oy. Ma ba <laughs>
Panalo ng isang taon ng sibuyas ang mga magsisibuyas.
Dito pa lang sa mangga, panalo ko na dito.
Hoy, seven hundred ang kilo. Diyos ko, Rudy, sa amin sa Batangas.
Nang ano po? Nang alin po?
Ng sibuyas. Hoy, ng isang taon.
Ngayon po? Ngay ay, isang taon.
Ngayon po yung one thirty, one twenty.
Oo. Ay, nagmahal talaga noon.
Grabe. Tumaas po talaga.
Dito noon. Ay, kakapiranggot na gano'n eh. Diyos ko, nasa fifty
Yung ganyan nga kalaki oh, tapos pinatak pa na twenty-five, ganyan ang kalaki. May pintil-pin pa na sulat, twenty-five.
<laughs> Oh, gano'n. Oo, grabe.
Mga kapatid ko, ay pero ngayon mura ang sibuyas.
Mm-hmm.
May order nga sa akin sibuyas eh. Sa isang kilo sila.
Pag dito ka nakatira, ang sibuyas dito ginapamigay na lang. Pag yung masipag ka mag ano, yung kahit yung mga pang ano lang talaga, pang gamit-gamit.
Magraw-raw. Yung tinatawag na tagraw sa kanila.
Masipag ka na. Kasi iba kasi ginaiwan na nila minsan sa ano eh.
Oo, sa pinagpilian, ano?
Sa mismong pinag-anuhan po. Ang ginapili talaga nila yung pang ano lang nila.
Di rin, di rin pinagpilian, mabibenta pa rin. Ano.
Oo.
Ito, piniling puno to. Ang daming bunga, bulaklak.
Kaya nga, wow, ito sige na to.
Yeah, talagang
Ang ganda, ang dami niyang mayora.
punong-puno ng bunga ito.
Piniko, ano po eh, ang piniko daw ay nasa forty puno lang. Yung the rest po, puro kinalabaw na.
Purong bunga, bulaklak. Ayan yung ilat, may puno ng kawayan, sigurado yan. Yo, ito yung kabilang bundok na siguro na to, ah, Oriental Mindoro na ano.
Oo, Oriental po yan.
Tara, punta tayo Oriental. <laughs>
Tara. Hingi tayo pang gasolina.
Layo na, apat na oras pa yan.
Yeah.
<laughs> Mahigit apat na oras.
Hindi parang kagabi, no? Ganun kalayo.
Oo.
Yung Abra de Ilog at saka yung dulo ng Oriental na yan.
May kawayan pa.
Tinakbo yan ng anak ko na karera. Yung isang araw na yan. Kasi lumalaban ng karera yun eh.
Ah, karera ng motor po.
Dalawang beses po yung nanalo.
Karera ng motor.
Oo.
Mm.
Nag-second at saka first place siya. Ito naman ang aking kaba. Natutuwa na lang ako nung kinarga-karga na nila eh.
So, ito na guys. Mayroon pa rin mga palayan dito. Oh, kita mo.
Hindi na lang yung lupa.
Yan, bagong ani pa ito.
Ilang milyon na ang takbo na ito. Nabenta nila.
Hindi ako kausap si
Ilang milyon sa libo. Ito bumili sila ng
So, ang napakasarap dito itanim ay ano, sibuyas.
Oo.
Tapos
Ah, ah, mais.
mais. Sibuyas at saka mais. Dahil ito ang paborito ng mga sibuyas at mais. Lumalaban sa mga tagtuyot. So dati sa palayan, kita pa yung mga pilapil.
Siyam, tapos may kinukuhan dito na dalawa.